kapuso tatlo patay, isa pilason sa nakabunggo ang tricycle sa fuel tanker sa Banate, Iloilo. Samtang sa Sipalay City, mag-asawa patay sa nakabunggo sa van ang ilang motorsiklong na ginasakyan. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Nakabunggo ang tricycle nga ginamaneo ni Arian San Miguel sa fuel tanker nga ginamaneo ni Josie Jana sa Banate Iloilo Kainas ang aga. Bangod sang impact, patay si San Miguel kagang pasahero sini nga si Rodolfo Bachar. Gindala sa ospital ang duha pa sini ka pasahero nga Sanday Armeter San Miguel kag Rosana Barva apang sang ulihi ginbawian man sa kabuhi si Barva. Halin sa barotak Viejo ang fuel tanker kag padulong sa Pasig City sa mag-agaw sang linya ang tricycle. Bali ang tricycle Pwede ka nindi nga single kasi nagawang dalan sa mga silang tanggirman. ng ako nagpungwanay silang doon. Pasado alas 4 kainas ng agas ang nagbunggo ang duha ka motorsiklo sa Circumferential Road sa kop ng Barangay Takas Haro Iloilo City. Sa imbestigasyon sa kapulisan, halin sa unka flyover si Rinal Camilo nga driver sa motor upod ang angka niya sa agaw sang linya sa piyak nga dalan rason na nga nakabunggo sa isa pa ka motorsiklo nga ginamaneho ni Wellord Oherio kagang ang back sini. Ginapatihan niya sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon si Camilo sa matabo ang aksidente. Lunsay pilason ang mga biktima. Uh, Tiyong anong sa ka uh, driver sa ano mga nakalakaw so sa tiyak na dalan na. O ayan ang Tilason ang 51 anyos nga e-trike driver sa natumba kag nagsuhot sa idalom sang pribado nga salakyan sa atubang sa Molo Church Domingo sang gabi. Suno sa kapulisan nagsabit ang side mirror sang pribado nga salakyan sa lubid nga nakahigot sa no parking area sa lugar. Bangod yara nang gatindog malapit sa lubid ang biktima. Nalalas ini sang lubid kag natumba diretso sa idalom sang salakyan. Nakaangkon sang pilas sa guya kag lawas ang biktima kag may impormasyon nga nabali ang kamot sini. Sa Sipalay City, patay ang mag-asawa nga Jerome kag Elpidia Erosido. Samtang pilason ang ilabata nga si Ana Rose sa aksidente nga nakabunggo ang ginasakyan nila motorsiklo sa nasugata nga van sa barangay Hill Montilla. Suno sa kapulisan, nagtuyo ang mag-overtake sa ginasundan nga tricycle ang motorsiklo. Apang nakabunggo sa van nga natabuan naman nga naglapaw sa dalan. Upod kay Sirilo Randuke, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.